Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog! Hello everyone! For today's video guys, i-share ko lang sa inyo kung paano makapag-cross country kung manggagaling po kayo ng Hong Kong to Canada. Okay, madali lang po ba makapag-cross country kung kayo po ay galing sa Hong Kong? Yes po, mabilis po kayo makapag-cross country kung kayo po ay nasa Hong Kong. Kasi kung kayo po ay manggagaling sa Pilipinas at pupunta po kayo ng Canada, ay dadaan po kayo sa butas ng karayom. So, ano-ano po ba yung mga kailangan nyong gawin kung kayo po ay magka-cross country from Hong Kong to Canada? Siyempre guys, kung kayo po ay nasa Hong Kong, kailangan nyo po ng valid ID, like Hong Kong ID, okay? Kailangan po yan. Passport. Kailangan din po ng present contract na naka-indicate doon kung ano yung work job nyo. Okay, kung ano yung mga responsibilities na ginagawa nyo sa Hong Kong, ay makikita po doon na meron kayong experience. Okay, ano pa po? Kailangan nyo mag-provide ng reference letter or kung ang employer nyo ay hindi po supportive sa pag-apply o sa tingin nyo hindi kayo susuportahan, ay wag na po kayong humingi ng reference letter. Ang gawin nyo guys ay pumunta po kayo ng Philippines Consulate sa Hong Kong at kumuha po kayo ng sworn affidavit. Okay, ganun din po yan. Ipirmahan po nyo yan, indicate nyo po yung mga responsibilities nyo, kung ano yung alaga nyo, kung ilang taon, sino yung amo nyo. Ilalagay nyo din po yung visa number nyo, contract number nyo, employer nyo, ayun. I-indicate nyo po lahat dun sa sworn affidavit. Tapos kapag okay na, pirmahan nyo at tatatakan po yun ng consulate. Ay, hindi naman po that day ay marirelease po yung sworn affidavit nyo. Maghihintay po kayo ng another week para po ma-release yung sworn affidavit. The last time na kumuha ko ay $280 po yung binayaran ko dun sa 280 or 230. Kalimutan ko na guys, sorry. <laughs> 230 I think. 230 yung binayaran ko sa sworn affidavit dun sa Philippine Consulate. So yan po, kasama po yan. Ano pa po ang kailangan na requirements po kung magko-cross country kayo from Hong Kong to Canada? Kailangan nyo din po ma-provide guys ng college diploma, transcript of record. Kailangan nyo din po mag-provide ng high school diploma, saka form 137. Kasi yan po ang sinubmit ko nung ako po ay nag-apply sa Hong Kong papunta po dito sa Canada. Yan po ay mga requirements na kailangan nyo i-provide kung kayo po ay nagbabalak o gusto nyo po mag-cross country from Hong Kong to Canada. Ano pa po? Kailangan nyo din po guys mag-provide ng NBI. Kung kayo po ay wala pong idea sa pagkuha ng NBI, pwede po kayong kumuha online. Tapos, ipa-deliver nyo na lang po sa Pilipinas, sa bahay nyo. Tapos, guys, kung na-deliver na po sa bahay nyo, utusan nyo pamilya nyo na ipadala po sa inyo dito sa Hong Kong. Nung time na nagpadala po NBI ko dito sa Hong Kong ay inabot lang po ng 1,000 pesos. So, ganun lang po guys ang bayad. So, kung kayo ay magpapadala ng mga requirements sa Hong Kong, ay isahin nyo na para makatipid kayo sa charge. Okay, kailangan nyo din guys mag-provide ng birth certificate. Okay, birth certificate ng anak mo, marriage certificate kung kayo po ay married na. Pero kung hindi, ay birth certificate lang po ang i-provide mo. Kailangan nyo din po guys mag-provide ng bank statement or bank certificate. Kung kayo ay may passbook, ay passbook na lang po. I-xerox copy nyo lang po yung passbook nyo. At yun po ang ibigay nyo sa consultant nyo or agent na magpa-process ng application nyo. Kasi kailangan din guys talaga ng bank certificate para makikita ni IO na may uwian pa sa Pilipinas. Okay? Mag-provide din po kayo guys ng SSS. Kahit wala kayong hulog, ang importante meron kayong SSS number. So, hindi po kailangan na updated yung SSS nyo. Importante, meron kayong SSS number or meron kayong existing na SSS number. Hindi ko lang matandaan kung nag-provide din po ako ng health certificate. Parang hindi. Parang hindi ako nag-provide. Nagbigay din ako ng resume sa cover letter. Sila na guys ang bahala mag-ayos ng resume nyo sa cover letter. Basta magbigay lang po kayo para may idea sila yung background mo. Okay, sila na po bahala mag-ayos niyan. Then, kapag okay na po lahat documents nyo, o kahit kulang po ay ibigay nyo po sa agent nyo at ipaprocess na po nila yan. Tapos, maghintay na lang kayo na ma-hire kayo ng employer para ho magtuloy-tuloy na. Tapos guys, kapag nakapag-submit na nga kayo ng mga documents nyo, syempre guys, kailangan nyo ng pera. Okay? So, hindi po uusad ang application nyo kung wala po kayong ready pera. So, kailangan po may ready po kayo ng pera. Ay, at least meron kayong half doon sa processing fee na kailangan ng consultant nyo or ng agent nyo para ho magtuloy-tuloy po yung process nyo. Okay, kasi hindi naman po lahat isang bayaran lang po yan guys. Meron naman po yung installment. Kunwari, 3 gives, mag-down muna kayo ng mga 10,000 Hong Kong dollars, then the rest, kalahati, hanggang sa ma-releasean kayo ng LMIA ay magbabayad na po kayo. I-process na po nila yung work permit mo para po ma-approve na po yung visa. Okay? Work permit application na po yan kapag ready na po yung LMIA. So kapag ready na po yung LMIA ay mabilis na po yan. Pwede na po kayo mag-upfront medical. Hindi nyo na po kailangan na maghintay ng request from IRCC para ho sa medical request nyo. Pwede na po kayong mag-upfront medical. Ang kagandahan guys, kapag mag-upfront medical kayo ay tuloy-tuloy yung process nyo. Hindi na po magpapadala ng request ang IRCC para ho kayo mag-undergo ng medical. So kasi meron na kayong medical. Naka-ready na po lahat ng mga papers nyo at i-approve na lang po ng IRCC yung application nyo. Ganun po yung ginawa ko guys. Nag-upfront medical muna ako nung lumabas na po yung LMIA ko.
Kasi nga para nga magtuloy-tuloy na yung process at ma-approve po agad yung visa ko. Kapag okay na guys, may LMIA na, ila-lodge na po yung application nyo. Kapag na-lodge na po yung application nyo, pag na-accept na po ng IRCC, ay darating na po yung biometric request nyo. Kapag may biometric request na kayo, ay maghintay na lang po kayo kung kayo po ay nga ng police clearance dyan sa Hong Kong. Based mo sa experience ko, ay hindi po ako nirequestan ng IRCC ng police clearance sa Hong Kong. So after ng biometrics ko, ay na-approve po agad ng visa ko. So hindi na po ako nag-wait ng police clearance request kasi nga po hindi na po ako dumaan sa police clearance request. So, hindi lang po ako isa. Kaya marami din po sa mga kasama ko na diretso na po after biometrics, approve visa na. So hindi na po kami dumaan sa police clearance request. So napaka swerte namin kasi nga hindi na po kami na-stress kung paano lalabas na naman po, ano magpapaalam kapag kukuha ng police clearance dyan sa Hong Kong. Di ba? Ang hirap kasi guys magpaalam sa amo, lalo na po kung weekdays kasi wala naman pong bukas na office ng government sa Hong Kong, kundi Monday to Friday, meron ding Saturday, pero half day lang. Yung upfront medical ay meron po silang Saturday, pero half day. Tapos, pwede kayo mag-walk-in. Yun nga lang ay merong 5 slot lang po ang inaano nila, ina-allot nila. Okay, yun lang po ang pwede nilang ibigay sa mga walk-in. At dapat guys, kung mag-walk-in kayo ay maaga. Okay, huwag kayong darating na late na. Kailangan before 9, nandun na kayo kung saan kayo mag-upfront medical para ho mabigyan kayo ng walk-in slot. Ayun guys, yun ang naalala ko guys sa pag-cross country ko from Hong Kong to Canada. So mabilis lang guys, nag-smooth lang, napaka-smooth lang ng nangyari sa application ko guys. Kung sa Pilipinas ako dumaan, na contract ko ay dadaan pa po ng Polo para i-verify po yung contract ko. So dadaan pa po yan sa Polo Canada. Doon po yan ipapadala sa Polo Canada para i-verify nila yung contract nyo. Okay, ang verification po kasi ng contract ay para po yan sa kaligtasan at sa kung masusunod ng tama yung kung ano nakalagay sa kontrata. Okay? So, sa ano din nyo po yan para sa safety din po ng mga Pilipino na mag-work sa Canada. Kaya nga po, biniverify ng Polo ang kontrata ng mga Pilipino na mag-work sa Canada. So, yun nga lang guys kasi talagang mabagal. Mabagal po talaga ang process ng Polo. Kasi hindi lang po isang employer ang nagku-quit. Okay, marami na rin po ako nabasa ng mga employer nagku-quit dahil nga dyan sa Polo. Ano ko guys, ang iba guys, ang ginagawa kung manggagaling sa Pilipinas, ang ginagawa nila ay hindi muna sila nagpapastamp ng visa nila dyan sa Pilipinas. Ang ginagawa nila ay nag-visit muna sila sa ibang bansa tulad ng Hong Kong, Singapore, or saan man sila bansang gusto nilang pumunta. Okay, para lang makaiwas sila sa pagkuha ng UEC. Kung walang tatak yung passport nyo at mag-travel kayo ng Hong Kong, ay pwede naman po kayo magpa-stamp ng visa nyo sa Hong Kong. And then kung gusto nyo po, doon na kayo mag-flight sa Hong Kong to Canada. So yun lang guys, na-share ko lang sa inyo about sa pag-cross country from Hong Kong to Canada. Okay, so ganun lang guys talaga kadali ang pag-cross country sa Hong Kong papuntang Canada. Kasi nga, mabilis na po yung process.
At hindi na po kailangan dumaan ng polo at hindi nyo na po kailangan mag-provide ng OEC para po makapag-flight po kayo puntang Canada. Okay? Yung mga sa Pilipinas lang po lang kailangan ng polo verification saka OEC. Kasi pag OEC, wala kang OEC, ay matik talaga ma-offload kayo. So, yun guys, na-share ko lang sa inyo tungkol sa kung paano makakapag-cross country from Hong Kong to Canada. So guys, if you find my video helpful, please subscribe naman po. And do like and share na rin po kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo. Please, pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. So yun lang guys. Thank you for watching and good luck po. See you here in Canada. Bye! God bless us all. Hello guys. Ayan, dito ako ngayon sa Richmond Street. Ayan siya. Okay. Ayan yung post office oh.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.